Sa Queen City of the South naman daw dadalhin ng mag-aamang Duterte ang prayer rally kontra charter change. Habang ang nagtrending na pagsulpot ng maraming unggoy sa isang bundok doon, inaaksyonan na raw ng D E N R. Yan at iba pa sa live na pagbabalita ni One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, anong balita?
Maayong udto, Cheryl. Simulan natin dito sa nag-viral nga na mula pa noong isang linggo na pagsulpot ng higit singkwentang mga unggoy sa isang construction site sa Barangay Sirao dito sa Cebu City. Para sa kaalaman ng mga kapatid natin, dati nang kilala itong bundok ng Sirao sa mga unggoy na pinapakain ng mga lokal. Pero kamakailan lang ay biglang dumami ang mga ito. Isa sa inimbestigahan ng D E N R yung ginagawang estatwa ng imahe ng Divine Mercy sa bundok ng Sirao na pinapakay sanang maging bagong tourist attraction. Posible raw kasing nabulabog niyan ang natural habitat ng mga unggoy. Ito pa ang isang balitang dako. Tinatrabaho ni Cebu Governor Gwen Garcia na makipag-usap sa National Museum of the Philippines. Yan ay para maibalik sa Cebu ang nawawalang panels sa simbahan ng Boljoon. Giit kasi ni Governor Gwen, pag-aari ng Patrocinio de Maria Santissima Parish ang mga ito at dapat itong maibalik sa tahanan. Nawala ang mga panel sa pulpito ng pina, na pinaniwalaang higit isandaang taon na ang edad, simula pa noong nineteen eighties. At ito naman ang inaabangan sa darating na linggo, February twenty-five. Pinaghahandaan na ang prayer rally kontra charter change na dito naman sa Cebu gagawin ng mag-amang sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Davao City Mayor Baste at Congressman Paolo Duterte. twenty to thirty thousand na kaagad ang crowd estimate dyan ng Cebu Coalition for Transparency, Accountability, Peace and Security. So far, puro kaalyado raw ang pupunta pero inaantabayanan pa natin kung may local or local officials din gaya ni Governor Gwen Garcia. Si Mayor Mike, uh, Rama naman, Cheryl, nagpasabi ng dadalo lang sa pagtitipon kapag meron daw talagang prayer at hindi lang pamumulitika. Cheryl?
Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.